Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. 1995 sa panahon ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos ay nabuo na ang AFP Modernization Act. Pero obvious naman na mahina pa rin ang arsenal ng ating mga kasundaluhan kahit na noong panahong nagdeklara ng all-out war laban sa MI si nooy Pangulong Joseph Estrada ay mga luma pa rin ang mga kagamitang pandigma na gamit ng AFP. Ilang buhay pa sana ng mga sundalo ang nasalba noon kung meron na sana silang bulletproof vest. Kaso wala, tapang, galing, at panalangin lang maliban sa anting-anting ang siyang nagsasalba sa kapahamakan sa ating mga kasundaluhan. Nang magkaroon ng sigalot ang Pilipinas dahil sa pangangamkam ng mga Intsik sa mga teritoryo natin sa West Philippine Sea, sa panahon ni nooy Presidente Noynoy Aquino ay doon na nag-umpisang pinagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pag-upgrade sa kanilang mga arsenal hanggang sa panahon ni FPRRD nang umatake ang mga bandido sa Marawi hanggang sa naupo na ngayong presidente si Ferdinand Marcos Jr. ay tinuloy-tuloy na ng gobyerno ang pag-upgrade ng kanilang mga kagamitang panggiyera. Maliban sa personal na binibili ito ng Pilipinas, ay meron ding kusang idinodonate ng ibang kaalyadong bansa. Narito ang ilan sa mga bagong kagamitang pandigma na meron ngayon ang Armed Forces of the Philippines. ASCOD 2 Sabre Light Tanks. 2021 pa lang nang magkaroon na ng kontrata ang Israel at Pilipinas para sa 20 piraso ng Sabre Light Tanks. Ito ay gawa ng defense company na GDELS-SBS in cooperation with Elbit Systems na mula sa bansang Israel. Dalawang variants ang kinuha ng AFP. Ito ay ang Track o ASCOD variant at ang Wheeled o Pandur 2 variant. Bawat variants na ito ay mayroong 105mm cannon at 7.62mm machine gun. Maliban pa sa walong 76mm na smoke grenade launchers at mayroon pang dalawang optional na anti-tank guided missiles. Dahil sa low recoil gun feature ng kanyon nito, ay mataas raw ang posibilidad na talagang natatamaan ang bawat target nito. Walang problema kahit gamitin ito sa mga misyong panggabi dahil sa pwede raw itong makabitan ng panoramic sight system with day and night vision sa kahit na anong klase ng panahon.
Dahil sa mayroong dual axis line of sight stabilization ang tangke na ito, kung kaya't maning-mani lang dito ang bumira sa target kahit na ito'y tumatakbo. Kumpleto rin ito sa navigation and communication systems kung kaya't madali lang ang pag-communicate sa kanilang mga kasamahan habang sila'y nasa loob ng tangking pandigma na ito. Nagkakahalaga ng $172 million ang 20 piraso na binili ng Pilipinas. Tapos na rin ang isinagawang training ng mga sundalong naka-assign para magmaneho at mag-maintain ng bagong tangke de giyera na ito ng Pilipinas. Atmos 2000 o Autonomous Truck Mounted Howitzer System. Ito ay 155mm 52 caliber self-propelled gun system na gawa ng Soltam Systems mula sa bansang Israel. Ito ay nakapatong sa isang 6x6 cross-country truck chassis. Mas napapabilis ang pag-deploy ng howitzer ng mga kasundaluhan sa tulong nitong Atmos 2000 dahil sa nakamount na ito sa mismong truck na handang-handang ma-deploy kahit sa mga kalsadang pahirapan pagdaan. Kia Raycolt KLTV o Light Tactical Vehicle. Ang sasakyang ito ay napakaimportante dahil sa madalas itong gamitin sa mabilisan na pangangailangan ng mga kasundaluhan dahil sa armored ito kung kaya't walang dapat ikabahala ang mga sundalong nasa loob nito. Kahit pa sila'y ratratin ng mga kalaban na meron lamang maliliit na kalibre ng armas na dala dahil pati windshield nito ay kayang-kayang saluhin ang mga bala na mula sa maliliit na kalibre ng baril. Gawa ito ng bansang South Korea. Kayang-kaya ring depensahan ng sasakyan na ito ang mga kasundaluhan sa pamamagitan ng nakakabit na machine gun sa armored vehicle na ito. Sikorsky 70I Black Hawk Helicopter. Ito ay isang combat utility helicopter na gawa ng bansang Poland. Subok na ang chopper na ito mula pa sa giyera noon sa bansang Iraq at Afghanistan, kung saan ito ay gamit ng mga Amerikano sa pagtransport ng kanilang mga sundalo sa bawat misyon. Ginagamit rin nila ito sa mga rescue mission at kayang-kaya nitong magkarga ng 20 katao. Maparescue man o operasyon laban sa kalaban ng Estado, ay siguradong malalagay sa alanganin ng sitwasyon ng kalaban kapag itong Black Hawk ang kanilang makakaharap dahil sa laki at haba nito ay kayang-kaya nitong magdala ng iba't ibang klase ng armas na talaga namang ikakanginig ng kalaban kapag ito ay kanilang makita. Nasubukan na ito ng AFP sa ilang mga operasyon nila na siya namang ikinatuwa nila ang naging resulta. Isa sa mga kailangan ng AFP na sasakyang pandigma ay ang mabilis na makapag-respond sa threat ng kalaban.
Lalo na kapag sila ay kailangan ng ubusin kaagad. Attack helicopter ang solusyon para dito. Mainam rin ito para sa air support ng mga kasundaluhan na nasa alanganing sitwasyon. Ang AH-1 Cobra Attack Helicopter na gawa ng Bell sa Estados Unidos ang kinuha ng AFP para pandagdag sa kanilang arsenal. 2019 nang dumating sa Pilipinas sa Clark Air Base ang dalawang surplus ng AH-1F Cobras na nagmula pa sa bansang Jordan. Kaagad na ginamit ito ng AFP sa pagratrat sa mga rebelde sa Gonzaga, Cagayan. Nakakatakot ang mga armas na nakamount sa helicopter na ito dahil ginawa talaga ito para sa ratratan na operasyon. Meron itong miniguns, grenade launchers at AIM-28 turret, maliban pa sa 70 mm na rockets na dala nito. Kaya takot ang nararamdaman ng mga kalaban kapag ito ay kanila nang makikitang papalapit sa kanilang posisyon. T-129 attack helicopter na gawa sa bansang Turkey. Dinisenyo ang chopper na ito para sa pag-atake o pagmanman ng mga misyon ng military dahil sa magaan at napakadali lang daw nitong i-maneuver. Ito ang mga armamento na pwedeng ikabit sa bagong acquired na attack helicopter ng Philippine Air Force, KAI T-50 Golden Eagle, Supersonic Advanced Jet Trainers and Light Combat Aircraft na ginawa ng kumpanyang KAI o Korea Aerospace Industries. Noong December 25, 2020, araw ng Pasko, nang hinulugan ng Philippine Air Force ng 6 na mga bomba ang kampo ng mga rebelde sa Sultan Kudarat Province gamit ang jet fighter na ito. Isa sa mga armamento na daladala ng jet fighter na ito ay ang M61A1 Vulcan, mga missiles kagaya ng AIM-9 Sidewinder, AGM-65 Maverick, Hydra 70 na rockets, at kahit pa cluster bombs ay kayang-kayang i-mount sa jet fighter na ito. Sana ay matigil na ang pagkakurap ng ilang mga opisyal na nasa gobyerno para maging supisyente naman ang pera ng pamahalaan para pambili sa pag-upgrade ng mga kagamitan panggiyera ng ating bansa dahil maliban sa banta sa ating nasyon mula sa labas, ay meron pa tayong mga hindi pa nauubos na mga problema sa insurhensya katulad ng AFP. Ang kanilang mga kalaban ay nag-a-upgrade rin ng kanilang mga kagamitan, kaya dapat ay palaging nasa bintaha ang tropa ng gobyerno sa bawat bakbakan na nagaganap. Walang may gusto ng giyera dahil talagang nakakapinsala ito. Pero hindi naman talaga minsan maiiwasan na kailangan nating lumaban para mabuhay. Kaya nararapat lang na palagi tayong handa. Dapat lang na kumpleto tayo sa mga kagamitang pandigma para madepensahan ang ating nasyon at ang ating lahi. Ikaw, ano pa bang dapat idagdag sa arsenal ng sandatahang lakas ng Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.